Buenos dias, señoritas y señoritos. Oh, andito po tayo. This is our last day here in Zamboanga City. Tomorrow we will be leaving for Manila. Ibig sabihin na last time ko na sulyapan itong still to be completed East Zamboanga Business and Events Place or Easy Place. At andito tayo sa construction site and pagbalik ko dito by November, kasi we'll be going back to Manila. Pagbalik ko dito November, so this will be completed already. Kwan na. Nakapintura na siya and then siguro pwede na tayo papasukin ng mga commercial renters. So kanina it was very hot. Andito kami pati yung isa rin natin kwan, masugid na viewer at subscriber, my friend, si Ed Fernandez na galing sa isang advertising firm na Saatchi Saatchi, and <laughs> era common friend kami ni dating Congressman Romeo Jalosjos. Pero siya, they're related through the wife, si Ma'am Mercy Arquiza. So, we were here with the manager of Chooks to Go. So, why am I telling you this? I'm telling you this to show once again that tayo, mga ordinaryong tao, kung tayo lang masusunod, if we have a good government, if we have a conscience-stricken na mga politicians, hindi na tayo kailangan gumawa ng mga vlog na ito. Why do we bother? Dapat I should be concentrating. I should be giving all my energy to promoting not my business, not talking about politics, not criticizing.
But to promote my business, to expand my business, to make more money. <laughs> Although hindi tayo ganun kasi kaya nga pinili natin gawin ito dito sa barangay namin, 25 kilometers away from the city, because we want to give back to my kababaryo dito kasi our barrio has been left behind by progress. Marami na mga baryo naging progressive pero dahil farming community yung baryo namin, napag-iwanan kami. And in fact, while walking the other day, na nakita ko yung kwan ko, yung classmate ko na from here, si Richard. Sabi niya mag-apply daw sana siya dito when the building was still being constructed. So you see, ganun talaga yung because of education na binabawasan pa nila yung budget ngayon because of pinagnanakawan yung education sector natin, very substandard yung mga bright yun si Richard, pero I wish I was thinking nung nag-aaral kami sa Manican Elementary School, public school, na he will reach far in life. Pero it's saddening to hear na nag-apply sana siya to work here during the construction period. So this really illustrates na we really have to help our kababayan more. And that is why andito si Vlogcaster sa Zamboanga na nagpapahirap. Ang sarap-sarap ng buhay ko sa Manila, pero nagpapahirap ako dito because ako rin naman galing sa hirap and I know how hard it is to break into the glass ceiling. Kaya, well, kahit nalulugi ako sa oras at saka sa pag-abono sa to pay for my graphic artist, the graphic artist helping me in Manila, to pay for content creators, to pay for editors and researchers, hindi pa natin pwede pabayaan yung task of monitoring, criticizing, and telling, putting the mirror to the face of our government official to tell them, pwede na, alam na namin yung pinagnanakawan nyo kami. Alam na namin yung mga SOP nyo. Tigilan nyo na yan. So, tulad itong news na bibigay natin sa inyo, na timing talaga ito. Imagine nyo, like ako, si Vlogcaster, naghihirap dito.
Bukas, I really hate taking airplanes. Buti kung private jet. Eh, ang hirap-hirap, ang sikip-sikip ng mga wala naman tayo first class sa domestic. Ang sikip-sikip ng mga upuan, maggigising ka na maaga, lilinya ka pa sa airport, ganon. And then dito, syempre ragged lang yung bahay namin dito. So I miss all the comforts in Manila, but I'm sacrificing that to help the people. Pero nakaka-discourage minsan or nakakagalit talaga na isipin na tayo nagsisikap, naghihirap para kumayod, para magnegosyo, para magtrabaho, to give the best to our family, to help our kababayan. Pero yung gobyerno, winawaldas lang yung pera na pinaghihirapan natin. Kasama na itong ngayon, COA report na during the Duterte administration and also during the first 6 months of the Marcos administration, nawala yung DOH ng 7.7 billion 430 million na medisina na na-expire or na nearly expire o nasira. Isipin nyo yan, ilan milyon mahirap na tao. Kasi ako diabetic ako, kahit ako siguro na benefit dyan kung, marami pa naman mahirap deserving. Pero kung iwanan na lang pala nila na masira ang mga yun, sana binigay na lang kahit kanino, kahit sino man na mga middle class or kahit yung mga okay, basta lang hindi ma-expire yung mga supply na yon sa Department of Health. So sabi ng COA na sa itong mga expire, mga nakitaan nila bagong katiwalian na naman, kasi this is clearly another graft and corruption issue, kasi sa issue ng graft and corruption hindi lang man yung nagnakaw ka, yung kundi yung hindi ka rin na safeguard yung interest ng gobyerno, hindi ka rin na safeguard yung properties ng gobyerno, at dito nga nasira na. So sabi ng COA, the responsibility to take care of this medicine rests on the government agency concerned. At dito naman sa DOH. So dalawa ang gumawa ng kapalpakan dito. First, yung Duterte administration at iniwan nila ito na masira na lang. And then pagpasok naman ng Marcos administration, hindi na alagaan ito.
Kasi in fairness naman, pagpasok ng Marcos administration, mga Duterte boys pa rin ang hawak dito sa mga medisina na ito. So pwede natin sabihin, the blame really goes to the Duterte government, lalo na yung mga USEC and ASEC na iniwan nila dyan sa DOH. So sabi nga ng COA, yung 2.3 million yung mga inventories na slow moving stocks, and then 5.6 billion yung hindi na distribute at nasira na lang at na-expire na lang. So sabi ng COA, sayang talaga kasi sana na i-distribute na ito before the expiration date at bago na nasira yung mga tuluyan na yung mga medisina at naging toxic. Karamihan dito ay COVID. So ito kasama pa rin ito guys sa 13 billion na iniwan sa atin ni President Duterte. Sana kung naghiram ng hiram sila ng pera para sa COVID medicine, sana sinafeguard nila. So sabi ng COA, 2.2 million vials ang nasira, 1.6 million doses wasted and expired, COVID-19 vaccine, at 11,976 vaccine vials ay ma-expire na rin. So this, alam nyo, kahit dito, ang daming anti-vax sa Zamboanga, sa mga kamag-anak ko, hindi nagpa-vaccine. Sana, since hiram lang man ang pera ng Duterte government para mabuo ito mabili ito mga medisina, sana gumawa sila ng extra effort para i-increase yung programa para maturukan ng anti-COVID vaccine sa atin. O sabi ng COA, overall, the problem exposed management's inability to safeguard, manage, and utilize health funds and resources economically and effectively. Yun. So, masakit po, masakit isipin, tayo lahat, kayong lahat, nagbabayad ng taxes, kayo lahat, nagsisikap para makabayad ng taxes. Alam nyo, kahit tax evader kayo, nagbabayad pa rin kayo ng taxes kasi meron tayo value-added tax ang tawag na tuwing bibili kayo ng mga soft <laughs> drinks, tuwing bibili kayo kahit ng mga candy, kahit bibili, magpagasolina kayo sa motor nyo, bumili kayo ng spare parts, bumili kayo ng Sumakay kayo ng eroplano, bumili kayo ng mga school supply sa anak nyo, lahat yan, babalik rin sa, may tax yan at kahit yung walang income at hindi nagbabayad ng tax, kwan pa rin, you're still part of the tax system na malaki pa rin sa presyo ng binibili nyo napupunta sa taxes kasi syempre mga negosyante ipapasa yun sa inyo, hindi naman sila magbabayad nun lahat. So ito masakit dito, and then marinig natin may mga government official iiwanan lang, lalo na yung Duterte administration na sila pa man naghiram nito, iiwanan lang masira yung mga medisina, billion, billion, 17 billion. So nakakapanglumo, nakakapanghinayang, eh nakakagalit talaga. Minsan pati si VAT parang gusto na mag-give up kasi kahit yung marami sa inyo sinasabi, ano magagawa natin VAT? Ano, kasuhan ba natin o ano? Imbestigahan ba ng Congress? Eh, pero medyo too late na. Pero tulad ng sinasabi ko, siguro by making you aware of all these issues, mas magiging watchful tayo, mas magiging reklamador tayo sa gobyerno. Kasi wala na tayong magawa kasi siyempre may kahit papano sa ngayon, ino-honor pa rin nila yung, siyempre there is honor among thieves daw, ino-honor pa rin nila yung political tie-up nila ng mga Duterte at saka ng mga Marcoses. Pasundot, meron sila pasundot-sundot at paglaglag sa mga issues, pero hindi totally, lalo na kung pagdating sa pera, nagsama-sama pa sila. Pero ang kawawa dito tayo kasi tulad dito, hindi, unlike doon sa time ni PNoy, pinaimbestigahan yung mga previous president, pero yung nakulong si Gloria at saka mga senator, dito wala eh. O dito wala, tayo lang kawawa sila. Sila wala silang, they don't have a sense of responsibility. Bahala, bahala kung may man nangyari pagnanakaw sa or katiwalian sa time ni Erap, ni Duterte, sige, kalimutan na lang yun. So, ang problema lang, if you don't jail the corrupt government officials, uulit at uulit yun. That's why hindi nakapagtataka yung anong ginagawa ng Duterte administration, ginagawa na rin ng Marcos administration. So maybe if we are na noisy enough sa social media, if we are watchful enough, baka mapigilan pa natin yung mga pagnanakaw at mga greed nila. So sige, tuloy, tuloy lang, continue fighting. As long as you're there, VAT is here to fight even when the going gets rough. So ito lang po, this is my last, perhaps my last vlog before I leave the city and my last vlog dito sa construction site. So yun, the next vlog siguro you'll see me in Manila na. So thank you very much for watching, and don't forget to share this vlog to friends and relatives so they know what is happening in the reality as against the fake news sa gobyerno natin. And please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.